Yeah. Check.
Noisy, noisy, noisy.
Ang hirap pala na isipin, isipin isip ng iba. Nagkakamali na mistulan sa pagtingin mo ay namalik mata, mekanismo sa utak ay puro akala kakambal na mga mali na hinala sa kada papuri nahihirapan tanggapin pag alamang pumuri mababa. Iba ang pagkasigurista, gusto ko lahat na maklaro. Ang bawat pagsasalaysay ay malinis, pulido, pagkadetalyado, reyalidad tila ako ay palyado sa pagkamuhi sa sarili kandado, wala akong lakas ng loob at hindi madama salita na ako ay panalo, talo, bagay na hindi mo na lubos inaasahan ay biglang sagasa parang nabundo lang sa lansangan. At kahit na makisama sa kaanak kaibigan ay hindi mo madama kung sino ba ang naturingan. Ang hilig sa baka sakaling ako mabigyan ng espasyo, kaso iba na tingin sakin, ganyan mag-isip mga tao. Hirap man ako marapatin, dama mo yan kung kabisado. Lahat ng galaw ay may kahulugan, pandama na alam na kung sino ba yung tunay maiba. Baka masyadong makatama at bigla makaramdam ng damdamin na nagbabaga. Kung ganon pa man ay di ko kasalanan na magkusa ang inyong mga mata, magsihawian mga muta. Ang hirap pala na isipin, isipin isip ng iba. Nagkakamali na mistulan sa pagtingin mo ay namalik mata, mekanismo sa utak ay puro akala kakambal na mga mali na hinala sa pag-iisip ko sa isip ng individual ay hindi pala ko tumatama. Gusto makisama sa tao, gusto ko lamang makitungo, gusto ko lang mabigyang kahulugan kung paano maging makatao. Eh kaso minsan ay hindi kontrolado, kaya yung galawan nakakainsulto. Mahirap isipin ang pinakapunto kasi mas tamad ako yun maituro. Ang hilig sa baka sakali ako mabigyan ng espasyo, kaso iba na tingin sakin, ganyan mag-isip mga tao. Hirap man ako marapatin, dama mo dyan kung kabisado. Lahat ng galaw ay may kahulugan, pandama na alam na kung sino ba tunay maiba. Dahil parte lang ng proseso, aking eksperimento, itong sinulat ko na kwento. Ilang mga tao danas ang ganitong senaryo, beno wag mong isipin na ako lamang ay nag-imbento.